Hi guys! Ayan, mag-harvest tayo ng bunga ng aming sili. Ayan guys, malamig na kasi guys, kaya kailangan ng pitasin. Ayan, nakahabol din. Kaso hindi gaanong lumaki guys. Harvest tayo. Ayan, pwede na to. Hmm, ayan oh, may kamatis pa ako napitas guys. Ayan. Si kamatis, sili. Pwede na to guys. Kasi taglamig na rito. Pag hindi ito makuha, mapuprosen lang siya. Kaya kunin na natin. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Ito pa oh. Ayan. Ayan. O, diba? Ayan, diba? Basta ano, yung medyo malaki na. Pwede nang kunin. Yan, meron pa doon ah. Ayan, o, oh, diba? Ito. Piliin lang natin yung pwede na mapitas. Ayun. Tsaka yun. Ang liliit pa guys. Ito guys, ano. Hindi pa to pwede. Ito, ito, ito. Ayan. Mm-hmm. Ang daming bunga, kaso ano pa, oh, maliliit pa. Oh. Ang daming bunga. Yan, yan, yan. Nasa ilalim. There. Oops. Merong bunga tong bell pepper ko guys, kaso hindi pa siya ready oh. Ayan, diba? Maaga naman kami nagtanim, pero bakit late nagkabunga? Ayan oh. Ayan, diba? Ito, meron pang bunga to. Ayan guys.
Diba? Ayan, kunin na natin ito. Pwede na itong kunin. Saka ito. Hindi naman nalalaki yata ito. <laughs> Ayan, meron pa bunga rito. Ay, nalaglag pa. Ito, meron pa rito kasi maliliit na puno. May bunga ba yun? Ayan. Oh, may na-harvest pa ako. Ito. Yeah. See? May pahabol ang aming ano, tanim. Pwedeng ano, ihalo sa pakbet, pinakbet, saka sinigang. O, diba? O, diba guys? Ayan. Ayan, meron pa. Ayan. Baka meron pa rito. Hindi natin nak- oh, yan. Meron nga. <laughs> O, diba? Hanapin natin ang bunga. Itong mga dahon, kailangan, pwede rin tong mga dahon guys. Ang dami ko na rin, ano, stock na dahon ng sili. Ni-freezer ko lang. Lagay sa freezer para hindi siya, ano, masira. Pwede yun guys. Ilagay yan sa ano, ito mga dahon na to. Mga ganitong dahon, oh. Kukunin ko lang to. Kukunin mo to. Then ilalagay mo sa freezer. Lagi may pang tinola. Diba? Ayan, ito po. Meron pa. Ayan. Ayan guys. Ito na ang harvest ko. Bye guys. Thank you for watching.